Fyang?
Hindi rin ikaw si Fyang!
Sino ko si Pompiang?
<laughs>
<laughs> Mga kapamilya, ako po ang inyong pambansang Yobab, Euleen Castro! Hello!
Yun, oh! What's up, Madlang people? Alam ko excited na excited na sila makita ang mga iniidolo nila.
Tama.
Pero mga kapamilya, sabay-sabay natin pakinggan ang mga pangmalakasang tinig ng ating tatlong kalahok. Dito lang yan sa Tawag ng Tanghalan sa Barangay!
Tawag ng Tanghalan sa Barangay!
Nariyan ang Showtime na mapapanood natin tuwing Lunes hanggang Sabado sa Kapamilya Channel A to Z, G T V at G M A.
Yan.
Yan.
Yun, oh.
Nandyan si paring Eris sa Showtime Online
Ay, oo
Showtime!
U.
Showtime Online U!
pala.
Yun. Nako, eh, sino naman po dito ang laging nakatutok sa F P J's, Batang Quiapo at Lavender Fields? Yan, talagang marami pa rin talaga ang nanonood sa atin. Mapapanood po natin ang F P J's Batang Quiapo starring Coco Martin tuwing eight P M and eight forty-five P M naman po ang Lavender Fields starring Jodi Santa Maria. Grabe, makikita natin siya later, no?
Mamaya!
Pero syempre sa Lavender Fields po, kasama rin po natin dyan si Miss Janine Gutierrez, Jericho Rosales, Jolina Magdangal, and Miss Maricel Soriano.
Hello?
Grabe, mga bigati.
Nakalimutan mo, nandun din ako.
Sino ka dun?
Uh!
Ako yung buong pamilya.
Sino ka doon?
Uy, hindi ikaw kasali dun.
<laughs> Hindi ba ako yun?
Hindi ka sakali doon.
Kala ko kasali ako.
Speaking of pamilya, nariyan din ang Pamilya Sagrado starring Kyle Echarri, Grae Fernandez, at Piolo Pascual.
Ano yan? Oh. Ako? Ako?
Hindi ikaw yun.
Hindi ikaw.
Hindi rin ikaw yun. Tuwing, tuwing nine thirty p m po yan.
Sorry, sorry.
At syempre, hatid din namin ang T V Patrol, ang mga pinakabagong balita tuwing Lunes hanggang Biyernes at T V Patrol Weekend naman tuwing Sabado at Linggo. Makisaya rin sa Rainbow Rumble tuwing Sabado at Linggo hosted by Luis Manzano. Makisayaw at makikanta naman sa ASAP kasama ang inyong mga paboritong artista.
Lalaki, maganda boses.
Talaga, talaga.
Oo.
Oh.
Roy, eh, may tingin mo, uh, kung bibigyan ka ng pagkakataon, ligawan si Yobab, liligawan mo?
Umuo ka na lang para mukha akong ligawin.
Sige po, opo. <laughs> Opo.
Ano, ano?
Opo.
Opo!
Ang gala.
Ah.
Huwag mo tutukan sa likod yung bata.
Uy!
<laughs>
Si, si Roy ba ay mayroong uh, karelasyon?
Ay, baka naman may karelasyon.
Meron po, meron.
Ay, may jowa.
Ah, meron!
May jowa. Oy.
Nandito ba siya ngayon?
Ah, wala po.
Oh, wala naman pala.
Ah, wala. Ah,
<laughs>
Wala naman pala eh.
wala. <laughs> Ikaw naman yun.
Mag-asawa nga, naghihiwalay. <laughs> Joke lang, joke lang.
<laughs> Gano'n na kaya katagal, Roy, nung uh, girlfriend?
Ah, Mag one year na rin po.
Ay, matagal.
One year?
Saglit pa lang. Wala pa masyadong attachment yan.
Oo nga. Ten years ka naghihiwalay.
Oo, kaya pa yan maghiwalay.
Ang negative.
Parang gusto mo naman paghiwalayin, oh.
Ikaw ba, Yobab, kung si Roy manliligaw sa'yo, sasagutin mo o dadaganan mo? Ano ba?
Bakit dagan?
<laughs> Sorry, sorry, Babs. Ano ba, ano ba?
Parang oo. Ay.
Ah!
Grabe! Eto na pala. Yobab and Roy.
And Roy.
Bob Roy.
Bob Roy!
<laughs> Sorry.
Bob!
Bob Roy. Pangalan niyo eh.
Pabab wire na yun ah!
Parang pababoy pa nga eh.
<laughs> Yan ang lalaban sa J M Fyang. <laughs>
Ah! Grabe, na-excited na excited yung kapamilya natin.
Bob Roy. Oo. Hindi. Roy, ikaw ba nag-aaral pa o nakatapos ka?
Ah, wala na. Working na po.
Working na.
Anong work mo, Roy?
Nag-stop po. Ah, sa crew po, crew. Sa mga events place po.
Oh, wow.
Oh.
Events place ng crew.
Yes po.
Ano usually ginagawa ng mga crew doon?
Ah, ah, ano po ako, naka-assign po ako sa ano, mini pancakes, then pwede pong perfumes, sa mga wedding, birthday.
Mini pancakes.
Oh, pagkain na naman.
Karinig ka ng pag...
Pancakes?
Yes po.
Favorite ko yun eh. Yung taglima. Diba? Kasi may butter na ano.
Oo.
Favorite ko yan.
Sa, pagdating sa pagkain, alam nito lahat yun.
Kaya nga eh.
Jojowain talaga kita. Para lang pag-uwi mo, meron ako mini pancakes.
Pagdating doon kasama ka pagbabantay. No? <laughs>
Uy, gusto kong balikan yung ano, relationship niya na one year na.
Yan.
Saan ba kayo
Sige.
Hindi ko pa alam.
nagkagatas?
Ganyan din ako, nagagatas din ako eh. Pero hindi naging ganyan yung talent ko. Pero Mika, how, how paano mo i-describe yung experience mo being part of Pamilya Sagrado?
Super, super fun po. Given that first teleserye ko po ito, nag-enjoy talaga ako working and learning from my other co-actors.
Grabe, first time, pero grabe, Pamilya Sagrado agad, di ba?
Kaya nga, eh, bigatin Piolo Pascual agad.
Yes! And since meron malaking Christmas tree sa likod natin, ano ang iyong Christmas uh, wish for this year?
Um, wish ko po is lahat kayong magnood ng Pamilya Sagrado dahil last five nights na.
Ayun oh, five
Last five nights?
Yes po.
days!
Grabe.
Huling linggo ng Pamilya Sagrado.
So true. Pero congratulations, I'm so proud of you.
Dito tayo sa gitna.
Thank you.
You deserve all the blessings. Again, imbitahan mo na ating mga kapamilya na suportahan ng Pamilya Sagrado. Go, Mika!
Dahil last five nights na, don't forget to watch Pamilya Sagrado this week!
Yes! Thank you so much!
Yes!
Thank you!
Maraming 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 salamat, uh, Micaela Santos. See you later, Micaela. Tatawagin ka pa namin mamaya. Buong cast ng Pamilya Sagrado.
Thank you! O, eto naman. Siyempre, madami tayong
Muna sa ating mga kapamilya.
Hello sa inyong lahat, kapamilya. Okay pa ba kayong lahat? Ayan, okay naman.
Grabe si Bieber, napaka-pogi sa malapitan.
Grabe, no?
Salamat po, salamat po.
Oo, nakalimutan.
Busog na busog yung Mata ko ngayon.
Na- nakalimutan ko yung itsura ni Kevin sa sobrang guwapo ni Beaver.
Ah, ako nga, di ko kilala sino.
<laughs> Kevin!
Ay, di ko kilala yun.
Kasama natin yon.
Ay, best friend ko pala yun. <laughs>
Oo, pero Beaver, para sa'yo, sa Pamilya Sagrado, ano yung mga learnings mo habang nagsushoot kayo ng Pamilya Sagrado?
Siguro number one, dahil this is really about brotherhood para sa amin. The importance of brotherhood and family. Sabi nga sa creed namin, hanggang nabubuhay sa kapatiran, walang maiiwan, walang maaapi. At kailangan i-take to life din namin yun.
Oo.
Ay, kailangan pala isa puso, isa buhay. Akala ko kasi ano lang, ang pogi mo, sorry, di ako makapagsalita.
Correct. Ano?
<laughs>
<laughs>
Salamat po. Si Beaver.
Ayan, Beaver, please invite mo na ang ating mga kapamilya to watch Pamilya Sagrado.
Ayun guys, sana po. Ay, first of all po pala gusto ko po magpasalamat sa suporta niyong lahat sa Pamilya Sagrado. At sana po tuloy-tuloy niyo kami suportahan, lalo na po sa natitirang limang episode ng Pamilya Sagrado.
Yes! Abangan natin yan, mga kapamilya. Once again, Beaver Magtalas!
Maraming salamat po. Thank you, thank you, thank you.
Thank you.
Ating bandang Robinsons in three, two, one, go!
What's up, madlang people? <laughs> What's up, mga kapamilya?
Yes!
Okay ba?
Yeah.
<laughs> Madlang people eh.
Grabe, Renshi. Uy, Renshi, since we're talking about your character, no, kung bibigyan mo ng message yung karakter mo dito sa Pamilya Sagrado, ano yung mensahe na gusto mo ibigay sa kanya?
Yan. Kay Aidan.
Ah, oh, sa tingin ko, ah, nung una, meron siyang mga kamalian, napakarami niyang kamalian sa mga desisyon, sa mga pinapasok niya sa buhay. Pero buti na lang, bandang huli, na-realize niya rin. And ako, thankful din ako, na-realize niya kung saan siya dapat na tamang landas, kung saan siya dapat pupunta.
May learnings, may character development.
Wow. May learnings. Correct. Si Aidan ba may connect kay Renshi? Ano bang ah, tingin mong ah, ah, kapareho niyo?
Siguro, ah, syempre, sa, sa bata na impulsive, impulsive mag-decide, pasok na pasok kung saan-saan, kung ano-ano ginagawa, to the point na mali na pala yung ginagawa niya.
Impulsive. Aha. Ah.
Oh, ang ganda nun.
I think,
Mm-hmm. Kaya naman, correct.
Marami makaka-relate.
Kaya naman, Renshi, invite mo naman ang ating mga kapamilya na tutukan ang sagradong pagtatapos ng Pamilya Sagrado. Go, Renshi.
and mga kapamilya, iniimbitahan ko po kayo lahat na patuloy lang po tayo sa pagsubaybay sa nalalapit na ilang episode na lang po. Subaybay lang po tayo, suporta lang po tayo sa Pamilya Sagrado. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.
Thank you, Renshi! And see you again later.
See you later, Renshi.
Okay.
Thank you.
Ah,
Grabe.
Hello!
hello! <laughs>
Naku, si Yobab, alam mo, kanina pa yung may gusto itanong backstage.
Ah,
Diyos ko naman, wala naman, Nikki, pauso ka.
Hala, meron!
<laughs> Meron pala, Trista. Sean.
yes, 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 yes.
Sean, ano ang pinakapaborito mong parte sa pagganap mo ng character mo dito?
Ah, siguro yung similarity namin na mahilig siya gumawa ng content, gano'n, ng mga videos. Uh, same kami.
Mm, content creator din.
Yes, yes.
What if mag-collab kayo ni Yobab, di
Wow.
Oh,
What if
ba?
wow! I'm a fan.
yes?
Sobrang fan ako ni Yobab, guys!
Ay, grabe! Sabi niya, sabi niya sa akin kanina backstage, nanonood kami Sa'yo ng mama ko.
That's very nice.
So, boto sa akin ng mama niya.
Boto sa'yo!
Love you.
Ay, walang sinabi!
Ah, sorry. Sorry, sorry.
Sean, imbitahan mo na ang ating madlang people na masuportahan ang last five days sa Pamilya Sagrado. Let's go!
Mga kapamilya, iniimbitahan ko po kayo panoorin Pamilya Sagrado. Kaka konti na lang yan and sana abangan nyo ito. Marami pa kayong aabangan. And yeah, thank you guys sa mga sumusuporta sa Pamilya Sagrado. And yeah, thank you guys.
Ayan, palakpakan.
Grabe ka. Gusto ko yung mga pag ganun.
Thank you.
Sample pa nga, isa pa nga.
Natuto, natutunan ko yun sa Zumba pag sa mga court eh.
Sa Zumba.
Zumba!
Ng mga tita.
<laughs> Ah, mga tita pala, yun pala yun.
<laughs>
Nako, bumati ka naman muna sa ating mga kapamilya.
Magandang gabi po sa inyong lahat, kapamilya, dito sa Robinsons Galleria South!
Grabe, ang guwapo na ito ni ano, no?
Dami, nagmukha, nagmukha tayong hindi naligo ngayon. <laughs>
Oo, pare. Kanina feel na feel ko parang ang, ang ganda ng gising ko, ang pogi-pogi ko nung nakita ko parang.
Di ba? Yeah. Hirap tumabi, ano? <laughs>
Oo. Pero punta tayo sa Pamilya Sagrado.
Yan.
Ah, kung uh, i-describe mo in one word yung natitirang limang araw sa Pamilya Sagrado, ano yun?
Um, one word na natitira sa Pamilya Sagrado ngayong uh, lim- huling limang gabi ay katotohanan. Yan.
Katotohanan!
Totoo nga.
Ayan ang masasaksihan nyo.
So yung mga nakaraang araw, peke lang yun.
Natago pa medyo eh.
Ah, natago.
Puro
Yeah.
Oo.
kasinungalingan, parang gano'n, no?
Oo.
Mala malalaman natin ang katotohanan sa limang araw.
Nakakatawa yun. Ayan.
Oo.
Nako, abangan natin yung kapamilya. Kaya naman, Valentino, please invite mo na ang ating mga kapamilya na panoorin gabi-gabi ang Pamilya Sagrado.
Ah, iniimbitahan ko po kayong lahat sa mga nanonood at sumusubaybay l- ang huling limang gabi ng Pamilya Sagrado. At sa mga hindi pa nakakanood, simulan nyo na, hindi kayo magsisisi. Napakaganda ng teleserye na to.
Ayan. Ang ganda nun.
Yes, sir! Once again, uh, Valentino Abon!
Salamat po. Salamat po.
Thank you so much, Valentino.
Ano naman, energetic ang performance mo ever. May pagpaikot ka pa talaga.
Kaya nga eh.
But, yes, kinoncert.
Minedley tayo ni Migs.
Concert, concert.
Batiin mo na ating madlang Robinsons B. Let's go.
Hello po, magandang gabi, Ga- Galleria South! Hello po, mga
Yes, sir!
Hey!
kapamilya natin. Hello po, hello, hello, hello.
Oo.
First time mo ba dito sa Galleria South?
Actually, first time ko dito. First time ko dito pumunta talaga.
Ah.
And ayun, grabe. Full force sa mga kapamilya natin, oh.
Grabe.
From fourth floor hanggang dito sa baba. Excited na ba kayo makita iba pa natin kapamilya artist?
Yes! Actually, Migs, as a matter of fact, hanggang basement sa parking may mga tao doon.
O talaga?
Yes!
Merong tao nga doon.
Meron, nanonood sila sa C C T V monitoring natin. Pero invite mo na ang ating mga kapamilya, ano pa ba yung aabangan Sa karakter mo sa Pamilya Sagrado?
Talaga?
Nako, maraming marami pa po kayong abangan sa Pamilya Sagrado. Hindi lang po kay Maki, kundi sa lahat po ng characters natin. Kaya sana po, subaybayan natin ang Pamilya Sagrado, nine thirty p m sa I one T F C, forty-eight hours in advance sa A two Z T V five and Kapamilya Channel. Sana po lagi niyong pa- panoorin ang huling limang episode ng Kap- Pamilya Sagrado.
Yes! So once again, Miggs Cuaderno!
Thank you!
Ayun, magandang gabi po sa lahat ng kapamilya nandito at sobrang na-overwhelm ako, guys. Ang daming tao. First mall show ko to na second to third to fourth may tao.
Yes.
Meron pa yan sa rooftop.
Di ba? Sabi ko nga eh.
Batiin mo yung mga nasa rooftop. Magtatampo yun.
<laughs> Dustin, ano yung pinaka-memorable sa character mo dito sa Pamilya Sagrado? One word to describe your character.
Um, one word to describe my character, may paninindigan.
May paninindigan. Yan rin ba? Hanggang dulo din ba? Dahil na pa- last five days na lang.
Ayun, syempre, makikita niyo din yung paninindigan ni Kaloy kung bakit sinuportahan ko si Moises.
Ah! Spoiler! So, hanggang doon na lang muna, baka ma-spoil, baka ma-spoil ever, oo. Kaya naman imbitahan mo na ating mga kapamilya, Dustin?
To watch Pamilya Sagrado.
Ayun, ano, um, sa lahat po ng sumusuporta ng Pamilya Sagrado simula una, sana suportahan po natin ang huling limang gabi ng Pamilya Sagrado. Guys, thank you so much po and doon yung makikita yung pinaka-the best na nangyari sa Frat Boys.
Wow, ayan. Maraming salamat ulit, Dustine Mayores!
Thank you po.
Bati ka muna sa ating mga kapamilya.
Hello, Robinsons! Kamusta po kayo?
Grabe.
Grabe.
Harana yung binigay sa atin ni River, no?
Totoo. Parang may kinasal sa likod bigla eh.
Oo nga, nagsasayawan tayo sa likod, no?
Oo, sasayawan talaga tayo.
Pero usapan nga, Pamilya Sagrado, ah, sa, sa tagal nyo nga nagsushoot, nagtitaping, ano yung mga natutunan mo rito?
Siyempre maraming natutunan tungkol sa kapatiran, sa pamilya, at sa mga ano, mga kaibigan na importante sa iyo. At sana marami rin kayong natutunan at sana masuporta niyo po ang huling linggo ng Pamilya Sagrado.
Oh, five days na lang kung meron kang mamimiss.
Yan.
Ano yun, River?
Anong mamimiss mo? Or sino?
Siyempre.
Uy! Ano
Siyempre yung mga castmates ko, yung mga tao sa production, yung mga director, lahat po, lahat ng miss ko.
Ang ganda no.
Ah.
At saka ang ganda ng mga natutunan niya sa Pamilya Sagrado. Ano naman yung hindi magaganda rin?
Huwag na yun!
<laughs> Joke lang. Joke lang. River, Alam mo, i-invite mo na ang ating mga kapamilya na panoorin ang natitirang limang araw ng Pamilya Sagrado.
Ayan, kapamilya, ang huling limang araw na po ng Pamilya Sagrado. Sana masuportahan niyo po. At maraming maraming salamat po.
Yes, sir!
Yun!
Once again, River!
Palakpakan natin ulit! River Joseph! Kasabay pa tayo.
fifty.
Um, grabe, so honored to be part of the biggest show of Dreamscape Pamilya Sagrado. And of course, ngayon sa I Want ASAP. So, grabe, I'm very honored lang and proud to be part. And sana na-enjoy nyo naman po ang Pamilya Sagrado and of course, ang I Want ASAP.
True! O, dahil host ka, kung i-inter, kunwari hindi ikaw si ano, si, si, si Emilio, i-interview mo si Emilio tungkol sa character niya.
Yes. Okay. Oo.
Ayan. O,
O,
<laughs>
sige, sige.
ayan. O, ayan.
um, okay, well,
What's, what's the question you would ask?
Bilang si Leon.
bilang, bilang host kay Leon, I guess, um, ano yung feeling na nawala na yung tatay mo, di ba?
Oo, oo, oo.
Di ba?
Hala!
Kasi namatay yung tatay ko, di ba?
Ni Leon, ay condolences kay Leon.
Yeah, oo.
Ano na, ano, anong epekto nun sa character ni Leon?
Siyempre, ang laki ng epekto nun. Siguro, magbabago na po talaga si Leon kasi lahat na ng masama na nangyari sa buhay niya, nangyari na talaga. So, ayun.
Or yun kaya mag-uudyok na mas lalo siyang mas matrigger, di
Oh.
Ayun, baka, di ba?
ba?
Ayan.
Oo, hindi, ma- hindi natin alam. Hindi
You'll never know.
Totoo.
natin alam.
Eto naman, ano namang natutunan ni Emilio kay Leon?
Ay, marami po. Marami po akong natutunan kay Leon. Um, one thing about it is yung loyalty po niya. As in, sobrang loyal po kasi ni Leon bilang isang kaibigan eh. Especially kay Justin, sa G S X, yung dedication talaga niya.
Uh-huh.
Pero minsan, masyado talagang loyal na siya. To the point na parang nabablind ba siya sa mga
Mm.
Oh.
ginagawa ng mga kaibigan niya, ng frat.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, parang kailangan balance talaga.
Loyal.
Balance talaga dapat.
Balance lang.
Opo.
Naniniwala pa ba kayong may mga loyal pa?
Oo naman! Oo naman!
Sino dito mga hindi naniniwala sa loyal?
<laughs>
At least konti lang.
Katis konti lang, oo.
Oo, konti lang, konti lang.
<laughs> Nakakatawa. Pero alam mo, Emilio, i-invite mo na ang ating mga kapamilya na panoorin ang mga natitirang gabi sa Pamilya Sagrado.
Oo, mga kapamilya, panoorin niyo po ang Pamilya Sagrado. Mag mangyayari na po ang sagradong pagtatapos, kaya magkita-kita po tayo nine thirty p m, Kapamilya Online Live, A to Z, T V five. Alam niyo na po yun. Maganda po yun. Watch niyo po. And maraming salamat.
Thank you so much, Emilio
Maraming salamat. Yes,
Thank you, thank you.
Daez.
palakpakan natin Emilio Daez, everybody!
Thank you, thank you, thank you.
Thank you, and we'll see you later ulit, Emilio.
Hi! Batiin mo muna ang ating mga kapamilya.
Hello mga kapamilya na nandito. Maraming salamat po for going here. Ang dami-dami natin. Maraming salamat sa support.
Yun, oh. Ang ganda ng kinanta ni ano, Ere.
Hi! Ganda ng mga banners everywhere.
Ere. Pero Alyanna, meron muna akong tanong.
Nakaka-bad trip.
Ah, ano yung ah, memorable moments nyo with uh, Aiko Melendez sa Pamilya Sagrado? Pwede mo ba i-share?
Ayan.
Memorable moments siguro are the off-camera ones.
Off camera. Pwede ba namin
Yeah.
Yung
malaman kahit konti yung nangyayari?
Mga kwentuhan, mga we're talking about.
Pwede ba namin malaman kung ano yung pinagkakwentuhan nyo?
kung ano yung pinagkikwentuhan niyo.
<laughs>
Ala, bawal. <laughs>
Well, <laughs> para kaming best friends mag-usap.
Ah, bawal na. Private.
Ay, wow,
Like,
Ah.
grabe.
kunwari ayos lang makeup, ganun, ganun.
Grabe, isang Miss Aiko Melendez, parang best friend mo.
Wow. Oo.
Wow.
Kaya siguro na-build namin yung chemistry as like mother and daughter on screen.
Ayan, napakabait din talaga ni Miss Aiko. Ayan, Alyanna, imbitahan mo ng ating mga kapamilya na abangan pa nila ang mga pasabog na eksena ni Felicia sa Pamilya Sagrado. Go!
Yes! Maraming maraming salamat sa pagsuporta niyo kay Felicia at sa ibang cast ng Pamilya Sagrado. Marami pa kayong dapat abangan dahil five nights na lang ang Pamilya Sagrado. So abangan niyo ang sagradong pagtatapos ng Pamilya Sagrado, nine thirty p m weeknight.
Yes, once again, Alyanna Angeles!
Yan. Thank you so
Thank you so much.
Pero Alyanna, syempre mag-picture tayo with the kapamilya sa selfie.
much.
So dito tayo, dito tayo tumalikod. Yan, dito, dito.
Ayan, selfie.